Ikaw ba ay malapit sa Barangay Castillano sa bayan ng San Leonardo? Tapos naghahanap ka ng magandang cafe kung saan matitikman mo ang masasarap at kakaibang pagkain at ang kanilang kape na panigurado iyong hahanap-hanapin.
Kung at mag
Magandang balita mga kababayan, dahil meron kaming bagong natuklasan na paniguradong swak na maging tagpuan, tambayan at pasyalan na magkakasintahan, magkakaibigan at magkakapamilya.
da nan at
Tara na at enjoyin ang kanilang magandang disenyo.
gayon
Gayon na rin ang kanilang mga panalong produkto.
to
Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
nan
Nandito nga kami ngayon sa VGC Building na matatagpuan sa barangay ng Castillano sa bayan ng San Leonardo.
at
At amin niyang pinuntahan ang pinakabago at pinakamagandang cafe sa bayang ito.
yan
Yan nga ay walang iba kundi ang RRK Cafe. Ang RRK Cafe ay ibinukas sa publiko nitong Hulyo ngayong taon. Ang pangunahing layunin ng RRK Cafe ay makapaglaan ng magandang tambayan, pahingahan kung saan komportable ang ating mga kababayan.
pa at
At aming ngang napag-alaman na ang RRK ay hango sa pangalan ng mga cute na cute na anak ng may-ari na si Ron Ruel Clarence at si Rayan Riel Keira.
ay na at kung
Kung gaano nga sila ka-cute ay ganun din kaganda ang kanilang RRK Cafe. Eh kasi naman ang may-ari ay isang architect.
at
Dahil napaka-aesthetic na nga ng design, nararapat lamang na hindi basta-basta ang kape at pagkain na iyahain sa inyo.
nan kaya
Kaya naman masusi nilang pinag-aralan kung ano-ano ang mga pagkain o kape na makapapawi ng lungkot, ng stress at ng pagod.
kung na kaya
Kaya nga bagay na bagay din ang cafe na ito sa mga masisipag na estudyante, sa mga family provider na hindi napapagod, sa mga profesional na under pressure, sa lahat ng mga Novo Ecijano nagsisikap sa buhay.
sa sa at kaya
Kaya ikaw, kung naghahanap ka ng masarap na kapihan o kung may kakilala ka na mahilig sa kape, samahan niyo po kami ikalat ang magandang balita na meron na dito sa Castillano.
sa
At heto na nga, isa-isa na naming titikman ang kanilang mga ipinagmamalaking pagkain. Pero alam niyo ba, trivia na lang, karamihan sa menu ng RRK Cafe ay ang mga paboritong pagkain ng kanilang panganay na anak.
pero karamihan ay din
Dinagdagan na lang nila ito ng mga putahe na patok sa panlasa ng mga Novo Ecijano.
at
At grabe, talaga nga namang wala kaming masabi. Panigurado mga kababayan, sulit na sulit ang inyong ibabayad.
tap
Tapos ang presyo nila ay abot kaya pa.
sinong
Sinong mag-aakala na sa ganda ng kanilang lugar ay magaan lang sa bulsa ang presyo ng kanilang mga pagkain.
kaya ano
Kaya mga kababayan, ano pa ang inyong hinihintay?
sugod
Sugod na dito sa RRK Cafe.
bukas
Bukas sila araw-araw mula Lunes hanggang Linggo, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi.
mula
Sa inyong pagbisita ay meron silang ibibigay na loyalty card.
sa at
Dahil magiging suki nila kayo, may mga matatanggap kayong libreng produkto.
may nga
Nga pala, kung naghahanap kayo ng kwarto para sa inyong meeting, dito sa RRK Cafe ay meron silang private room.
dito
O diba, good news dahil hindi na kayo lalayo.
o
Huwag nyo rin palalagpasin ang kanilang masasarap na inumin.
huwag deserve
Serve nyo to Dahil hindi kayo tumitigil.
Dahil
Dahil patuloy kayo nagsusumikap para sa inyong mga pangarap. Dahil hindi kayo sumusuko sa hamon ng buhay. Pag napapagod, magpahinga.
pag
Pag nai-stress, edi kumain. Pag nalulungkot, edi magkape.
lagi na
Lagi niyong tatandaan na ang mga taong nananalo sa buhay ay ang mga taong kailanman ay hindi sumuko.
ay o
O alam niyo na kung saan kayo pupunta.
ay
Ayain na ang kasintahan, ang kaibigan at ang pamilya.
at
Sama-sama niyong pagtibayin ang inyong samahan dito sa RRK Cafe.
it
Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kas
Kasama ang sisiw na si Fredo at si Spencer.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!